From this to this. Hello guys! Samahan niyo ako maglagay ng lights sa ating Christmas tree na, by the way, pangatlong Pasko ko ng gamit. Got this in twenty twenty-three and until now, ang sturdy pa rin, ang pretty pa rin. Achieve na achieve dito ang White Christmas. Isa talaga to sa pinaka nilook forward ko every year kasi let's be real, sino ba naman ang tatamaring ayusan ang ganitong kagandang puno, diba? May different sizes nga pala to, so kahit maliit lang yung space mo for your tree or gusto mo ng bonggang centerpiece, meron kang options. Honestly, one of the best holiday investments ever. And speaking of investments, alam niyo, sobrang natutuwa ako sa inyo kasi willing kayong mag-invest sa sarili niyo by learning. Super nahahappy talaga ako kapag sinasabi niyo dati, litong-lito kayo sa tenses, sa subject-verb agreement, et cetera. Pero ngayon, nakakasagot na kayo ng tama, or dumadami na yung tama nyo, or mas naiintindihan nyo na, or na-apply nyo na siya sa school, sa work, or kung saan pa man. Nakaka-proud kayo lahat sobra. Also, thank you for letting me be part of your English learning journey. Medyo O A, pero nakakaiyak yung appreciation comments niyo minsan. I know I'm not a perfect teacher. I'm not a perfect English speaker. Pero salamat sa lahat ng tiwala at suportang binibigay niyo. Ang bilis talaga ng mga pangyayari, guys, eh. Ang dami na natin, tapos magpapasko na tayo together. Kayo talaga yung magpapainit ng Pasko ko eh. Wow. Kidding aside, yung hunger ninyo for learning, yan talaga yung nag-fuel sa akin to always, always show up here. So thank you, thank you. And I hope you celebrate how far you've come and get excited for how much more you'll grow. Anyway, tapos na tayo. And here is the finished look with the balls, the snowdrops, and everything in between. Obsessed talaga ako sa Christmas tree na to. Okay, salamat sa pagsama. Happy holidays, everyone!